Kung meron man.
Ah! <laughs> Sa Cebu, yung Cebu, yung, yung uh, merong isang ano dun sa Cebu na lagi kami pinapapunta. Tapos, uh, nagbibigay ng G C. <laughs> So, hindi niya binibigay sa amin yung G C. So, naalala ko na nasa kanya pala ang mga G C. Siyempre, hindi G C.
Hinanap ko ang G C.
Hinanap ko ang G C hanggang sa nasabi sa akin na may G C ko.
Ito ba yung pinasuot ka ng t-shirt?
Yung pala, na t-shirt?
Yung produkto.
Ng produkto? <laughs> Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi yun, hindi yun.
Si Osang pala yun. Si Osang yung pinaso, pinababa ng hotel, tapos pinasuot ng t-shirt. Walang bayad.
Hindi yun.
G C siya.
G C rin yun.
<laughs> Reklamo na reklamo si Osang.
Ako hindi. May, kumbaga, nakuha ang G C na hindi binigay sa akin. Aside from the ano, yung pala, ah, nasa kanya pala lahat ng G C.
So, naging cause siya ng away niya.
Hindi naman, nagtampo lang ako. Sabi ko, ba't pwede naman sabihin eh, kunin mo eh, di ba?
Mm.
Nasa akin. Para hindi naman ako, ano, mukhang, ano, na, ha, na, nasa napunta, di ba? Magkakahagilap ka. Yung pala, nasa kanya. Diba? So, yun na, after nun, after nun, kinausap siya ni The Boy, ala, nagtatampo si L T sa'yo.
Sandali, G C ng ano ba to?
Ganyan siya, ganyan, wala mga malisya, ganyan, ganyan. Alam mo yun, parati, para, dapat hindi naglalagay ng malisya. Ganyan, malisya eh.
Oo.
Malisya daw, wag daw nilalagyan ng malisya mga bagay-bagay. <laughs> Sabi, sabi ko, di sige. Hanggang sa, ano, later on, ba, nagmelo, nagmelo naman siya na, ano niya, ay, oo nga, sige.
Mm.
Parang baka mali nga yata ako doon na, sige,
Mm.
Ah, nag-sorry.
okay. Hindi naman nag-sorry, pero parang alam mo naman na nagsusorry.
Bumawi.
Bumawi siya, ganon.
Ano, G C ng ano to? Yung issue na to?
Kumalma siya.
Anong
Yung, doon nga sa Cebu na isang ano, department store, correct.
department store? Gaisano ba ito?
Yan na nga, ayun.
<laughs> si, si Mami Rose Gaisano ba ito?
Ayun. Yan mismo, si Rose Gaisano, yan na nga.
<laughs> Ah, so G C ng Gaisano.
Na, yun, yung G C ng Gaisano. Ayan.
Famous kasi yun.
Kasi di ba, nagbibigay din siya ng mga julahas, pagka
Yeah.
Oo.
ano.
Mm, yan ang mga famous sa Cebu eh.
Mm, ayan.
Ay, naalala ko yan.
Oh.
Sinara, sarado ng mall.
Oh.
Tapos si Rose kasama ko, nag-ikot kami, turo lang ako ng turo. Di
Oo.
Oo, ganun nga siya.
ba mahilig siya sa ganyan?
Galante.
Oh, naalala ko yun.
Oo, oo. Tapos di ba nga sa katutak na G C ang ano mo.
Oo.
Aside from may pay ka pa rin naman, pero yung parang part of ano mo na rin yun eh.
Oo.
Wala akong G C, basta turo lang ako ng turo ng mga produkto.
Ay, isa, pa, isa pang part yun.
Basta bukas lang sila bukas.
Isa, pa, isang part pa yun na para bang, oh sige, mag-grocery shopping ka, oo.
Oo. Shop all you can.
Ganon.
Yun lang? Yun lang naalala mo, ano nyo, tampuhan?
Kapal mo.
Oo, wala nang iba.
G C lang talaga.
<laughs> G C lang talaga. <laughs> Ang cheap. May, may classic yan, nagpaparepair ako ng bahay. May may ang konti, nakita ko na lang, wala na yung isang gamit ko. Tapos sasabihin, tinawag na lang niya sa akin, oh, kinuha ko yung ganito.
<laughs> Ano yun?
Yung parang maliit na ganyan na, ano, stand ba? Maliit na ganyan na stand na kahoy na parang rosewood. Sa, eh, dalawa yun. <laughs> Nakita ko isa na lang.
Nawawala na isa.
<laughs> Kinuha ko yung isa, sabi niya, ah, okay, sige. Eh, nagre-repair ka naman eh. Masyado nang madami. Sabi niya, marami ka ng gamit. Sabi niya ganun. Okay, sige. Basta ilagay mo sa bahay mo, sabi ko.
Pero parang si Nay Lolit din yung parang yung, yung loyalty niya, talagang aawayin niya yung mga nang-aapi sa'yo,
Kaaway mo.
Ay, oo naman.
yung kaaway mo.
Walang makakaaway sa'yo kasi nga,
Mm.
Oo.
siya ang aaway talaga.
Oo.
Yun yun. Bago, bago ka barilin, siya munang, siya muna yung babaril. <laughs>
Ah, sa, ano yung issue na talagang pinagtanggol ka niya na sobra akong na-touch?
Marami, marami naman eh. Pero hindi, hindi naman kasi ako, ano. Ako yung pinakamabait niya nung since na tumatawag tayo talaga.
Mm.
Bye!
<laughs>
Ako pinakamabait niya. Sabi nga niya sa akin, ay, ang bait-bait mo talaga anak, yung huli niyang text
Sinaya ko.
Mm.
sa akin eh.
Mm.
Yung tungkol sa ano nga, sa kanyang ano,
Mm. Mm.
Mm.
oh, sabi niya, ay, ang bait mo talaga anak. Sabi pa sa akin, oh, di ba?
Hindi ka naman ini-adjust ng lugar na.
Eh kasi nga, nung itong huli, wala naman akong nirereklamo sa kanya.
Mm.
O, ay, ano ba, nagdodoble ka, meron na dito, meron pa dito, meron pa sa akin.
Oo nga. Correct.
O di okay lang, hayaan mo na.
Mismo.
K- kasi, tanggap ko na, ilang taong kami ano eh, di ba? Hindi na sasama ang loob mo dahil natanggap mo na kung ano siya.
Oo.
Pero alam mo naman din kung saan mo siya ipa, ipambabala.
Mm. Mm.
Mm.
Alam mo saan mo siya, isang kanya, saan mo siya. Yung loyalty talaga, hindi mo, yun ang lagi naman niya sinasabi, yung loyalty hindi mo matatawaran.
Hindi mo matatawaran.
Talagang kahit nasan siya, pagka nakarinig siya ng something, hindi niya na nagustuhan, haharapin niya talaga. Haharapin niya. May sinabi ka? Ayoko sabihin to.
Mm.
Kamag-anak kasi ito eh.
Mm.
Basta yung kamag-anak ni The Boy, alam mo
Mm. Mm. Mm.
Mm.
yun, nagalit siya talaga dahil may sinabi.
Ah.
Tinampal niya.
Ah. Mag-ano the boy?
Uh,
Pinagtanggol ka niya.
pinagtanggol niya ako. Para bang, sino ka para mag-ano ng, to judge yung alaga ko, gano'n.
Mm. Oo. Mm. Oh.
Mm.
Magsalita ka ng something against sa alaga ko.
Pinisikal niya.
Pinisikal niya, hindi niya na ano, hindi niya napigilan, hindi niya na-control, ganun siya nagalit.
<laughs> Hindi niya na-control, oh. <laughs>
Bira naman yun ha, pero
Mm.
Mm.
bira mo naman maririnig yun na ginagawa niya yung ganun eh.
Mm-mm.
So, ibig sabihin talaga nagpanting ang tenga niya. Medyo siguro hindi maganda ang pagkakasalita.
Mm-mm. Hindi na niya sinabi sa'yo kung ano.
Sinabi niya, pero parang ano lang talaga. Ay, siyempre, yung side ng kabila, sabi niya gano'n ang pagkakaano niya.
Mm.
Siyempre, ang ano ni Nay Lolit, hindi gano'n ang ano ko.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mhm.
So, para namang magpanting ang tenga niya.
Alam niyo ni Papa the Boy.
Oo, pero si Papa The Boy ang nag-mediate kasi nga sabi ni The Boy, ah, kamag-anak ko yan, kailangan kong ano,
Mm. Mm-mm.
Mm.
pumagitna sa inyo.
May ganung eksena.